What's up guys? Good afternoon, you know. Nadali yung ating mga juvie na P K B M dito, you know. Hindi ko napansin kasi. Ikaw namarata yung iba, oh. You know. Sayang. Nabilad. Ngayon lang to nabilad eh. You know. Yan ang yan. Yung iba pa, oh. Nasa ilalim yung iba. Yung isa nga, oh, yun, oh. Bumaba na, kunin natin. Kunin muna natin yung net. Lipat muna natin doon sa malamig na tubig. Nagkadarali kasi. Grabe. Lipat natin dyan, oh. Ano? Lipat natin. Yung ito, nangihina na to. Sayang. Sa mga yung tae ng mga isda. Baka mabuhay pa sila dyan, kaya dyan muna natin. Ngayon lang to, first time lang to nainitan yun, no. Sobrang rami namatay. Yun, no. Sobrang sayang. Ngayon lang to talaga nangyari. Sayang. Mga glitter eye pa naman tong juvie natin. Lipat natin. Yung iba, oh. Mga nanghihina na. Tingnan natin kung ilan yung namatay. Kunin muna natin. Sayang talaga yun, ah. Hmm. Kunin nga natin. Sayang, you know. Sobrang ganda nito, oh. Sobrang short body, you know. Ay, nako. Wala tayo niya magagawa. Ito po. Sa gilid ko natin ito. Mga ribo natin, oh. Mga ribo natin. Tingnan natin kung meron pa. Ay, nako. Buhay na to. Meron pa nakita tayong dalawa.
Yun lang ito lang nangyari ito nabila dito. Di naman talaga dito nabibilad eh. Sobrang lakas ngayon ng panahon ng init. No? No? Grabe, sayang. Namatay yung ating apat. No? Nabilad kasi. Hindi natin nakita. Doon kasi tayo sa loob eh. Ano? Sayang. Yung iba nangihina pa oh. Yun oh. Nabilad kasi kaya dito natin nilagay sa malamig na tubig. Sayang to. Yun, mga glitter ice yan oh. Mga glitter ice. Sobrang ganda nito sana oh. Itong fame. Yun oh. Yun oh. Sobrang ganda ng and then ito oh. Mga female natin sana. Female and dalawang male. Dalawang female and dalawang male ang namatay sa atin. Yun oh. Sayang. Nanghina pa yung iba oh. Sana gumaling na. Alisin natin yan dyan. Takpan na lang natin. Dito nga oh. Hindi namatay yung ating mga fry. Sobrang init. Grabe. Tapon na natin to. Yun oh. Tapon na natin. Wala talaga. Part of fish keeping yan eh. Kaya wala tayo dyan magagawa. Oh. Ayos lang. Kaysa naman naubos to. Buti nga na lang. May natira pa yan oh. Mga juvie natin. Sayang yung apat. Tingnan natin kung meron pa. Kung meron pa eh. Patay dyan. Yan oh. Green water to. Wala talaga tayo makuha. Sayang. Update na lang tayo sa ating backyard, guys. Ano? Sobrang init ngayon ng panahon, no? Kaya ito nga, nagsi lutawan yung mga tae ng ating P K B M. Buti malala, malalim ang tubig dito, kaya hindi abot sa ilalim yung init. You know? And then may harang na dyan. Yung mga fry natin, hindi rin abot. Yung mga mabuki, yan o. Nadali lang talaga dun, no? Sa gilid natin. Hindi naman talaga yan naiinitan. Ngayon lang nangyari to. Sobrang init pala ngayon. Kaya hindi natin napansin yan, no? Natira natin. Sayang. Yung dito sa breeder natin, okay naman sila. Yan, oh. Water change na tayo dito. Kasi baka mamatay na, madali naman to eh. Sayang mga breeder natin. You know. Mga breeder natin. Yamabuki. Yung breeder na isa natin. And then yung tatlong male and one G B T. Golden Blue Tail, yan oh. Golden Blue Tail natin. Mga juvie natin na P K B M. Grabe, nadali talaga yung ito.
Uh, crossbreed. Sa A B M natin yan, oh. A B M natin. Malalakas ng A B M. Then ito, yung mga crossbreed natin yan, oh. Sobrang gaganda niyan. May mga ribbon yan dyan, oh. Bigyan na natin ng tag one fifty per each. Baka matipuan nyo, one fifty po lang to. And then ito. Yan. Mapang crossbreed lang kasi yan. Kaya hindi kamahalan yung price. Yan. Pero maganda yan. Yung gold dust natin, yung gold dust natin yan, oh. Ay. Sayang talaga dito. Dito, yung sixty-five pieces natin na P K B M. May namatay na naman isa, oh. Maraming namamatay ngayon na P K B M natin. Okay lang yan. Part of fish keeping yan. Kaya wala tayong magagawa. Kapag may namamatay, may bumabalik. May dumadating pala. Yan, oh. Mga fry natin dyan. Diyan pa natin mga stock natin na P K B M glitter eye. And then doon yung crossbreed and A B M. Yan, tatlong rep tab natin yan. Puno yan ng fry. Mag-harvest tayo dyan. Then lilipat natin dito sa ating aquarium. Ayan, oh. Hanggang dito na lang ang ating vlog, guys. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa follow naman sa ating page sa K B Keepers, din sa YouTube channel na K B Keepers Vlog. Yan, oh. Mga breeder natin.